Welcome mga chong at mga chang sa isa namang episode ng ating paglalakbay na kung saan magkakaroon na naman tayo ng mga bagong kaibigan na kahit may iba't ibang hilig sa buhay ay napagbigyan tayo ng isang panahon para magkasama-sama. Kaya tara, samahan nyo kami sa isang kwento na tatatak na rin sa aming mga alaala. Tara sa Dingalan, Aurora.
So yung what's up mga chong, mga chang, good morning. Today is February 15, Saturday. At ngayon, unang biyahe ba ito ng taon? Hindi ko rin sure, pero may mga biyahe kaming mga short ride lang. Almost halos DRT lang lagi. Pero ngayon tayo medyo lalayo. At dahil naaya tayo ng ating mga tropa, ayan, na magdagat. Kaya tayo ngayon ay pupunta sa Dingalan, Aurora. Yan, tara, samahan niyo ako. At tayo pumunta sa dagat ng Aurora. Nagkamali kami ng iniintay. I mean, lugar kung saan nag-aantay. Ang nakapin ko kasi is dito sa 7-Eleven Plaridel, which is ang napag-usapan na pala nila eh Shell San Rafael. Eh hindi ko alam. <laughs> No idea na doon pala. Well, anyways, daan din naman yun. Doon din naman ang daan na tatagpusin natin. Bali, dito tayo sa bypass dadaan. Siyempre, always naman tayong bypass. Kaya yun, tara, punta tayo ng Shell. At doon natin sila tagpuin. Kaya biyahe muna tayo. Medyo malayo-layo na rin naman yun. Halos parang dulo na ng bypass yun. Kaya tara, samahan niyo muna ako. Punta tayo doon sa Shell San Rafael. Ang napaka-fog nga dito sa bypass. Hindi ko alam kung fog siya o smog. Tapos ayaw bumukas ng ating yan, fog lights. Sobrang fog ngayon. <laughs> Hindi natin masisisi kasi malamig ang panahon. Kaya ma-fog. Hindi ko alam kung fog to o smog eh. Pero I think fog naman to.
Ang lamig bumiyahe. Wala tayong makita sa daan. Pero buti na lang maganda ang ating fog lights. Kaya tamang chill ride lang. Kasi yung ating visor ng helmet eh <laughs> namumuti, wala tayong anti-fog. Kasi ang problema ko naman sa anti-fog is pag sobrang araw or umuulan, malabo na siya. Oo, pagka tumagal. So okay lang yung anti-fog pag bago. Pero pag luma na, medyo pangit na siyang gamitin. Kaya importante talaga pagka babiyahe ka. Malaking tulong nung fog lights. Hindi ko alam kung nakikita nyo pa dyan sa camera kung ano <laughs> lagay nung camera natin, pero grabe, sobrang fog. Kaya yun guys, ito kasi meet up place talaga ng mga nag-aabang sa tindahan ni Motodeki 1G. Kaya yun, papagas muna tayo para pagbiyahe natin eh may gas na tayo. Kita-kita din kami <laughs> sa wakas. Kaya yun, biyahe na muna kami. Bali, kasama ko dalawang naka NMAX. Ayan, ako ang kanilang timon. Eh, mahirap lang kasi wala silang intercom. Kaya ayun, Sipa Gaming tayo. Kaya tamang alalay lang sa kanila. Eh? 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 <laughs> Lumagpas ako. Lumagpas ako. Lumagpas ako, lumagpas. <laughs> Hinahanap ko yung kanto eh.
Intercom connected.
Eh, hinahanap ko yung kanto dito pala, hindi pansinin. Ayan. <laughs> Lumagpas ako.
Mhm.
<laughs> Sana always ganito. Puro ano pa yan, puro tuyo pa yan. Paano pagka kulay green lahat yan? Hindi napakaganda niyan.
Hmm.
No?
Mm.
Isipin mo lahat siyang kulay green, oh. Bagay, ano pa kasi ngayon eh, medyo patatag tuyot ba? Galing ng tagsibol eh. Ay, taglagas. Galing ng taglagas. Kaya ngayon pa lang siya mag-green talaga. Di ba? Ano, kamusta? Ha? Alin? Kunin ko yung 360. Ayan, bali kasama natin yung dalawa. Yung dalawang naka NMAX. Yung isa kapatid ni paring Jason. Ayan, tsaka isa si Nekmoto. Napaka solid. Actually, first time naming tatlo mag-ride ng ganito. First time na magkakasama. Pero alam mo yun, chill ride lang. Tamang video. Ganda ng view, oh. Diba? Tayo naman susunod sa kanila para ma-videohan natin sila. <laughs> Diba? Meron pa tayong 56 minutes bago natin marating ang ano, ang ating Dingalan Resort. Ang gara dito eh. Kasi pupunta kami sa dagat. Pero walang bakas ng dagat. <laughs> Di ba? Ang gara. Walang bakas ng dagat. Ayan, hinto muna kami 7-Eleven. Last time na punta namin dito, doon kami nagpunta sa 7-Eleven, doon kami nag-breakfast. Eh, tiyempo naman na ano, na CCR sila. Eh, sakto may lugawan. Doon na kami nag ano sa lugawan. Masarap din yung ganun. Ako kasi wala naman kami, tsaka si Chang, wala rin namang selan pagdating sa pagkain. Kaya yung biyahe namin talagang ano, tipid mode. Kaya yung kala niya yung mga gala namin na ganito nagiging magastos. Hindi. <laughs> Ngayon, bago umalis syempre full tank na. So pagdating dito, nasa Aurora na kami. <clears throat> Hindi pa ako nagpapagas uli. Ang bawas sa aking tank is 2 bars lang. Lalo yung takbuhan namin ganito, relax na relax yung makina. Kaya ano, tipid sa gas. Nag-average ako 30 kilometers per liter. Yan. Tapos ayun, yun palang ang kain namin, lugaw tapos siopaw. So magkano lang yun, di ba? Wala pang 100 kung dalawa kami, pagpalagay niya ng 200 na pinakamalaki. So simula sa Bulacan hanggang dito, ang gastos pa lang namin is 200 pesos. Siyempre labas dun yung mga baon mo, yung mga binili mo kanina, yung mga shampoo, mga ganun, sabon. Siyempre hindi kasama yun. Nasa iyo naman kung paano kang magiging magastos eh. Di ba? Pero sa biyaheng ganito, isipin niyo simula sa amin hanggang dito 200 pa lang ang ano namin, ang gastos namin ni Chang. Palagay mo na, balikan mong gas is nasa around 500 or sabihin mo na pinakamalaki is 1,000 balikan sa gas. Di ba? So 1,000 tas 1,000 pagkain mo. Yung tutuluyan kasi isa yan sa mga dadagdag nung expenses mo. Oo, kasi syempre mas ano ka, mas mahal yung magiging kwarto, yung accommodation mo, eh, mas mahal talaga yung magiging gagastusin mo. Eh, dahil sa amin, tent lang naman, ang tent pitching dun is 250, pagpalagay mo ng entrance is around 100, ganun. So magkano lang yun, di ba? Ang pagkain madali naman na yan, may mga mabibila naman din, may mga pamilihang bayan lang din naman, di ba? Kaya yun, ang expenses mo talaga yung is yun nandoon sa ano, sa kung paano ka gagastos sa biyahe mo. <laughs> Ayos yan. Yes, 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 yes. <laughs> Oh, sarap, di ba?
KJ mo, hindi ka bumomba.
Picture tayo. Picture tayo dun. <laughs> Bilisan mo, picture na.
One, two. Tama. Ano maganda? Parang mas maganda dito tayo. Tayo, hindi. May nakita akong malaking isda eh. <laughs> Nakita mo yung mga bata doon, tuwan-tuwa. <laughs> Natatandaan mo pa? Ha? Natatandaan mo pa yon? <laughs> Hindi na eh. Dinaanan pa natin to?
Oo.
Oh? Nasa yung dagat.
Ayun na.
Sure ka?
Oo nga.
Oo nga, no? Bossing! Morning!
Nagpaano ba kayo?
Sila Jason yata. May pwesto pa?
Sa dulo?
Pwede ba doon sa dulo kami? Yung pinanggalingan namin nakaraan?
Para naman natatandaan na ni Kuya.
Doon na kami paparada.
At ayun nga mga chong, mga chang, kami nga ay dumating na sa RSF Farm Resort. At dito, nagkasama-sama kami ng mga bagong kaibigan.
Oo, hanggang taas.
Mga taong may iba't ibang mundo na ginagalawan, pero may iilang mga bagay na napagkakasunduan. At yung iilang bagay na yon ang nagbubuklod sa amin upang makalaya sa buhay. Iba't iba man ang aming pinanggalingan, meron pa ring bagay na napagkakasunduan.
At isa na nga dito ang maglakbay kasama ng pamilya at ng totoong kaibigan. Mga kaibigang walang inggitan at lamangan. Lahat kami pantay-pantay na parang iisang dugo ang pinagmulan. Isang taon man inabot ang pagpaplano, pero hindi hahayaan na maglaho ang mga plinano. Kaya muli, maraming salamat mga totoong bagong kaibigan.
Yo, what's up, mga chong, mga chong? It's 4 a.m. in the morning. Ay, nakagising lang natin. Medyo, ewan ko kung nakikita nyo ako. Wala kasi tayong dalang ilaw. Pero grabe solid. Sarap dito. Napakalamig. Ng solid-solid kasama ng family nila Jason, Happy Bon. Napakasarap. Ewan ko narinig nyo yung mga alon, pero nasa tabing dagat pa tayo. Hindi ko lang mapakita kasi madilim. Hindi ko lang alam kung makikita niyo yung campsite. Pero ano, ayan, mga ilaw na yan, mga perimeter lights yan. Tapos madaming tent yan. Hindi ko lang alam kung makikita niyo, pero dilim kasi wala akong dalang ilaw. Hindi ako nakapagdala ng ilaw natin para dito sa action cam natin. So ayan, mamaya pag lumiwanag, timpla tayo ng kape. Tapos, hindi ko lang alam kung ano oras kami uuwi. Pero kung mapagbibigyan pa tayo ng isang araw, eh, mas gusto natin magpahinga pa rito. Grabe, napakasarap, malamig. Tapos, kagabi, medyo umambon pero hindi naman tumuloy yung ulan. Yan lang mga chong. Okay na.
Lagi talaga kahit kailan pa.
Pauwi na kami ng Bulacan. Yan, isang masayang gala. Yan, tsaka sobra, sobra, sobrang nakapag-relax at nakapagpagpag ng stress kasama ang pamilya ni paring Jason Aribon. Yan. Paahon. Iyan. Kami ay babiyahe na pauwi. Yan, kaya sa mga gustong pumunta dito sa Dingalan, i-recommend ko si RSF Farm, RSF Resort. Yan. Kasi kung may yan, kagaya niyan, mga maliliit na motor kasama natin, kahit hindi naman mataas na displacement ang dala mo, makakapunta kayo kasi maganda naman ang kalsada. Okay ang mga kalsada rito. May portion na alam mo yan, na lubak-lubak, pero hindi naman ganun kasi ginagawa yung kalsada actually kaya malubak. Tapos kung ano, tent, may naaarkilang tent doon. Ang price is 1,000 pesos. May kasama pang kutsyon tsaka unan. Yung kaya kung wala kayong tent, kasi ganun din, ang per head is 250. So kung couple kayo is 500, tapos 500 yung rent ng tent. Sulit na rin kasi kung malayo pinanggalingan nyo, wala ka nang bit-bit na tent, tsaka mga unan, kutsyon, ganun. Kaya sulit na din. Tsaka kita nyo naman ang view, di ba? Ganda ng view dito, sulit. Hindi mo akalaing may <laughs> dagat eh. Nasa gilid kasi ng bundok. Kaya hindi mo matatanaw yung ano, yung dagat. Nasa parte siya di sa right side siya. Ang ganda daan dito. Yung mga sigsagan hindi naman ganun ka-sharp. Although merong sharp, pero hindi ganun lahat. Yan, tas walang akyatin. Kaya sulit na rin. Yan. Sa gas naman, kami galing ng Bulacan, yung full tank ko nabawasan lang ako 3 bars. Ang dala ko is Dominar 400 UG, nag-average ako ng 30 kilometers. Ayan yung dagat oh. Diba? Napakaganda, solid. Diba?
Kaya sa mga pupunta ng Dingalan, yan. Marami naman dyan actually, tabi-tabi silang mga resort. Kaya makakapamili kayo. Yung iba may resort na may swimming pool, kung may kasama kayong kids, mas okay doon kasi malalakas alon dito guys. Yung pinakakalmado niya, <laughs> grabe. Yung kalmado niya, gumugulong ako. Eh tayo habol lang naman natin is yung ano eh, maiba ba yung view, maiba yung ambience, di ba? Kaya sulit, sulit. Yung siguro sa expenses namin ni Chang, sobra yung 3,000 sa food, sa accommodation, na mura yung ano, mura naman lahat. Eh yun nga kasi, may kasama kami. Ayan, maraming maraming salamat kay Family Aribon na sila yung halos nag-host talaga lahat ng food. Kaya sulit na rin. Pero kung kayo lang, depende naman kasi talaga sa inyo yung pinakagagastusin nyo sa food. Siyempre mas mahal yung kakainin nyo, mas mahal yung magiging expenses nyo. Pero sa case namin kasi, kaming tatlo nakamotor, kung kami magkakasama ulit sa susunod, eh tipid yung magiging biyahe namin kasi breakfast namin lugaw lang, di ba? Yung kape-kape lang. Ah, grabe, sulit. Kaya yun mga chang, mga chang, kami ay pauwi na hanggang sa susunod na episode. Sana eh mag-like naman kayo <laughs> at mag-subscribe. Kaya mga chong, mga chang, hanggang dito na lang. Peace out. Hanggang ulit sa susunod.